Malungkot ang buhay barko. Akala mo ba masarap? Sabihin nila, ay si Bernard nakapag-abroad, sakay ng barko, marami ka ng pera. Pero in reality, eto yung reality. Malungkot. Kasi kung mahina yung ano mo, mahina yung sikmura mo, mahina yung puso mo, lagi kang nalulungkot, hindi ka pwede mag-abroad. Unfortunately, hindi ako nakabili ng load sa tindahan yun kasi wala daw sila. Instead, habang nag-iikot ako, ito yung nabili. Pringles. 4 euro. 4 times 60. Ito 240 to ate. 450. Mahal. Pero okay lang. Experience, kabili ng Pringles. Anghang. Papansin ko yung parang simbahan na yan, may malaking ano, orasan. Maganda tingnan siya. No? Mga ano, parang lumang-luma. Ako ba makita, balik park. Dito ako dadaan. Wala tayong magawa kundi umupo sa upuang to, lagay yung Pringles, lagyan natin itong ano lang, <clears throat> cellphone holder at kakain. Mabuksan nga. Wala tayong magagawa kundi ang kumain. Kain tayo. Malungkot ang buhay barko. Akala mo ba masarap? Sabihin nila, ay si Bernard nakapag-abroad, sakay ng barko, marami ka ng pera. Pero in reality, eto yung reality. Baba mo ng barko, wala ka agad dun. Alis ka mag-isa, malungkot. Titiisin mo yun, yung lungkot.
So mahina ka. Kasi kung mahina yung ano mo, mahina yung sikmura mo, mahina yung puso mo, lagi kang nalulungkot, hindi ka pwede mag-abroad. Nalulungkot ka lang. Iba yung tatalon sa dagat. Missing in action sa barko. Mga overboard. Kaya, mag-isip-isip ka ng maayos kung ano ba talaga, kung gugustuhin mo talaga mag-abroad, diyan ka lang sa Pinas. Kasi kung tutusin. Bagay, kung mayaman ka sa atin, hindi ka na pwede mag-abroad. Huwag ka na mag-abroad kung mayaman ka. Pero kung kulang yung kinikita mo, gusto mong mabigyan ng magandang buhay pamilya mo, no choice ka talaga, mag-abroad ka. Nga lang, sakripisyo mo yung pamilya mo. Alis ka mag-isa, iwanan mo yung asawa mo, iwanan mo yung mga anak mo. Napakahirap. The thought na iiwanan mo sila wala ka, napakalaking problema yun. Napakalaking bagay na kailangan pagtuunan ng pansin. Unang-una yung mga anak mo, lalaki na wala ka sa piling nila. Paano pag naghahanap sila ng isang tatay, especially kung may problema sila, yung mga anak natin gusto nilang meron silang kausap, lagi silang nilalambing, tapos wala ka sa tabi nila, di ba? Napakahirap. Pag ganyan, parang gaganyan ang puso mo. Kaya, the best way in return, para kahit papaano mapupunan mo yung lungkot nila, papadala ka na lang. Papadala ka na maayos. Hanggat kaya mo magpadala ng malaking pera, padala ka ng malaking pera.
At least, pag malaking pera pinapadala mo, unang-unang matutuwa, asawa mo. <laughs> Siyempre. <laughs> Aside pang, siyempre, namimiss ka talaga ng asawa mo. Ikaw ba naman, wala siya kayakap sa gabi, lagi kayong nalalambingan, ginagawa kayong araw-araw, hindi na magagawa. For in the span of 8 months. Biruin mo 8 months, hindi mo magagawa yun. Grabe yung pagtitimpi na gagawin mo. Kung sa asawa mo ganun din. Kailangan meron talaga kayong a bond of trust sa isa't isa. Oo, andun na yung mga paano pag ano ka ng babae sa abroad, di ba? Hindi mo mga question na ano, hindi mo minsan darating na bigla sa buhay mo. Sana wala, di ba? Sana kung kaya mong magtimpi, kaya mong umiwas, umiwas ka para in respect to your wife na naghirap na antayin ka, naghirap siya mag-isa pa para lang mapunuan yung absence mo. Nagiging siya yung ina at tatay, naging inatay tuloy yung asawa mo pag wala ka. Kaya ganun. Kaya mag-isip-isip kayo kung gusto mo mag-abroad. Lalo na pag nag-abroad ka tapos yung pinapasukan mo trabaho eh mabigat na trabaho. Mahirap yun. Make sure na mag-abroad ka na hindi kaya mo yung trabaho mo. Na masasabi mo kahit na mahirapan ka, maitatawid mo yung trabaho mo. Kasi minsan yung iba nag-abroad, akala nila madali lang yung abroad, tapos pagdating dun sa working place, kakaleche-leche na yun. Yung iba, walang magawa kundi umuwi, ipaparipat. Diba? Compared dun sa nangyari sa akin ngayon, kahit papano, hindi masyado mabigat ang trabaho ko sa barko kasi pianista ako ng barko. Trabaho ko lang yata pinakamagaan na trabaho sa barko. Musician, kumakanta, nagpa-piano, naglilibang sa mga customer. At least hindi masyado mabigat. Kaya medyo kinakaya-kaya ko. Pero mag-a-abroad ka as kusinero, naku, mahirap yun. Magiging kusinero ka ng barko, naku. Mag-isip-isip ka kasi napakahirap. Sa atin, mag-DNC2 ka, kukuha ka ng culinary, kala mo sikat ka na, kala mo madali lang yung culinary na ano. Marami ka nang alam sa atin na kung kahit saang hotel ka nag-OJT, pero sabihin ko sa'yo, ang OJT ibang-iba pag nasa barko ka o nasa hotel ka o nasa akto na trabaho talaga. Napakalayo.
Napakalayo ng feel. Napakalayo ng feeling kung talaga magtatrabaho ka as kusinero. At sabihin na natin, nag-aaral ka sa napaka mahal na eskwelahan ng culinary, babayad ka ng 100,000, 150,000 pesos para lang maitawid mo yung NC2. Yung iba, 150,000, almost 200 pa nga yung iba. 200,000 makapag NC2, makapag-culinary lang. Pero pagkatapos nun, pag nag-a-apply ka sa hotel o kaya sa barko, hindi ka naman pwedeng gawin kaagad na executive chef eh. Pinakababa talaga yung pwestong unang maanuhan mo. Unang-una, tagabalat ka lang ng sibuyas, tagabalat ka lang ng patatas, taga-buhat ka naman kung ano bubuhat. At saka hindi lang madaling buhat, talagang pahirapan, duguan ang kusinero, lalo na sa barko. Kaya kung mahina ka, talagang mapapauwi ka. Okay lang kung kayo may-ari sa hotel, okay kung ikaw may-ari ng barko. Ayan, at least magaan ang trabaho mo, pero pag back to zero ka, pinakababa yung pwesto mo, puta. Sabihin ko sa'yo, iiyak ka. I've been there, done that. Naging kusinero ako ng barko. 3 kontrata. Dugo at pawis, luha, grabe. Yung mga amo, mga walang hiyang amo. Kaya lunukin mo yung mga sigaw nila lahat. Kaya, bago ka magiging sous chef kaya o kaya medyo higher level of sa pagiging kusinero, dadaan ka sa pinakamahirap na trabaho. Sabihin ko sa'yo, hindi madaling kusinero. Kaya, ano lang, points to ponder kung gusto mong magtrabaho as kusinero sa barko. Other than that, kung trabaho ka as sa opisina, entertainer, yan, masarap. Even kabinista, mahirap nga yan, kabinista. Waiter, oo, medyo okay pa. Medyo magaan pa yung waiter, pero pa yung mga kabinista, yung kabinista sa ano ng mga kwarto, okay, bigat na trabaho din yun. Oo. Paspasan din, hindi pwedeng pa petiks-petiks ka. Kasi meron kang i-maintain na room araw-araw, 20, 30 rooms, ikaw lang mag-isa. Naku, iiyak ka rin. Hirap.
Anyways, medyo hapon na, uwi-uwi na ako. Alis na kami mamaya. Yung mga an hour from now, alis na yung barkong pinagtatrabaho. Kaya hanggang dito na lang. Next time ulit. Kwento-kwento tayo about buhay. Buhay marinero. Yung mga pinagdaanan ko dito at kahit pa paano ma-share ko sa inyo yung mga pinagdaanan ko. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.